Alright, so at ito na nga mga kamuning, inabot na nga po kami ng ulan. So ang laki nga po talaga ng dilim. Ayan yung panahon po dito sa Davao. Tuwing hapon po kasi umuulan po dito mga kamuning. Kaya yung mga sinampay ko po kanina ay hindi ko na rin po tinanggal dun sa sampayan kasi sobrang basa-basa pa rin naman po niya. Kaya dito na kami sa bayan ni Janjan. So nabili po si Janjan ng payong dyan sa loob na yan mga kamuning. Yan. Naglakad lang po pala kami ni Janjan papuntang bayan kasi meron po kasi siyang bibilhin para sa school po niya ata niya yon. So ito na nga po, pinapakita ko nga po sa inyo. Ayun po yung tapat po ng ano, nasa palengke po kami pero tapat na kami ng Gmall mga kamuning. Ganyan lang po yung kalapit po dito. Pero hindi ko na po nakuhaan yung pag-alis po namin kanina habang po kami tumatawid doon sa may kalsada. So mamaya na lang po ako mag-video doon mamaya mga kamuning kapag pabalik na kami kasi maglakad din kami pa uwi. Ayan. Tapos may dala rin akong payong mga kamuning kasi nakailan na ako ng payong gawa. Meron akong nabiling payong nung nakaraan kaso naiwan sa bus. Kaya yun. Ayan na si Janjan.
Nag-live ka?
Hindi. Vlog. So bumili kami ng tag-isang payong kasi mabilis po kasi siya maglakad. Alright. At ito na nga mga kamuning, magbablog na tayo. Buksan lang natin yung payong natin para makatuloy-tuloy yung paglalakad natin. O, diba? Bukas na. Ayan. Sugod na kami kasi meron kaming bibilhin. Magugulay po kami. So, ito na pala yun, no? You know, papasok ka lang dyan sa loob na yan. Saglit ka lang din magpapayong mga kamuning. O, diba? Payong! <laughs> Alright, tara. So, dito na kami dadaan mga kamuning para di na kami lumiban sa kabila. Ito ay papasok sa unang pinto. Pero meron din naman doon sa kabila mga kamuning. Pero dito na tayo pumasok sa loob. O, diba? Ay. Oh.
Hindi.
O, diba? Gamit ko kasi yung kamay ko sa pang-vlog eh, sa pang-video. So, dito kami sa loob ng babuyan mga kamuning. Nabilihan ng mga manok. Hindi, dito tayo, dito ano. Ay, dito sa kabila. So, namalik to. Dong tuyo. Dong tuyo. Ayun o, sarap ng tuyo. Hoy, dito na. Nalilito ako sa daan. Dong, dito tayo pumunta. Papuntang isdaan. Dito tayo pumunta. Dumaan ba?
Doon, bibili tayo ng gulay nga.
Ang lakas na ulan ba?
Magkagalit kami sa isa't isa ni Jan kasi pares kami tag isang payo. <laughs> Char! Oh, yan oh. Tapos yung tsinelas ko, ito pa yung nasuot yung tsinelas, mga kamuning, madulas. Sa lahat ng mga driver or ano man, mag-ingat kayong lahat mga kamuning, madulas yung daan kasi umulan. So, bibili tayo ng gulay.
Bilang gulay yan, Bilang gulay.
Sa bate? Di.
Ito, talbos ng kamote ah.
Oh,
Talbos ng kamote.
Eh, plastic.
Plastic po. Di, timbangin man siya. Ay, di pala.
ay, dili.
<laughs> Hindi pa siya timbangin. Sariwa yung mga gulay dito, guys.
Atali.
Shoutout kina ate. Ilan ba bilhin mo niyan? Dalawa? Patay mo na yung payong. Bili tayo na ano ng... Ay, malambot.
May mo, sir?
Ano tanglad?
Ay, wala. Kaya unahan, no?
Malambot na siya, no?
Kanay katulo katong naka-brown na babae. Tanglad daw, Bel! Tanglad!
Ano ba?
Yan, mag-ano nga tayo, maglaw eh.
Naglawoy na kami.
Kailan?
Noong isang araw.
Eh, ano naman ngayon?
Maglawoy ulit? Ay, sorry po. Yun, nalaglag. Aray ko. Ayun, sitaw.
Okra. Kining okra, te.
May okra doon sa atin.
Marami pa.
Tatlong soup, tatlong tali. Malambot man siya.
Dito, te, tigpilang nga, te.
Hit.
Sitaw. Talong.
Kini, te, tigpilang talong.
Pwede ang lang. Bangon na na. Si apel mo sa itaw?
Apil lang sitaw doon.
Sama ba yan?
Oo.
Pwede na. Pwede din, te.
Laoy ba?
Oh, pwede. Kalabasa.
Kalabasa po. Tapos may kamote din kay ate.
Kumote yung katong bunga.
Muti.
Asa?
Kamote kahoy ba?
Ay, wala.
Di ba kasama din po siya sa ano? Sa laoy?
Ay, di.
Ay,
Kalabasa.
kalabasa po.
Isa, isa lang.
Magugulay kami ngayon.
Dalawa.
Dalawa. Kunti man yan.
Dalawa tayo.
Kung tatlo yan, kulang pa nga yan.
Ito yung isa.
Ang dami na ano, sitaw.
Yan pa. Kunti lang yan dong. Yan na.
Ano may laing ano
Meron na dong ano ba yung balat na ba meron?
Ha? Alan, asa?
Yung binili namin na nakaraan, balat na.
Balat ng
Ganon, hindi na, hiwa-hiwa na siya lahat. Ayan na.
Ito yung ate.
Talong. Ay, meron na.
Kamuti pila.
Repolyo.
Palihog pa ito niya da. Sa buo.
Pwede ba siya repolyo? Kalahati lang.
Ah.
Ah, kalahati po.
may ano pa yata doon eh?
Kamuti
Wala na.
Sa buo or half?
Kalahati po. Half.
Kamuti tap daw da.
Ay.
Ay, go, ay, go, ay, go.
Magkano pong kilo?
100.
Patimbang ito. Bili tayo ng mangga, guys.
Wala ko, hindi ka kakain.
100 na yung kilo. Ayan. Ay, kaya na ba? 65. Dong!
130 tambak ka na, variation 140.
Dito tayo sa loob ng isda, mga kamuning. Dito parang ano, ay, sorry po. Dito mga kamuning, parang feeling mo may nag-aaway dito. Kasi hindi mo maintindihan yung mga sinasabi nila. Kasi ang mga Bisaya kasi sila mga kamuning. Doon isda ba? Meron sa unahan.
Ha?
Isda sa unahan. 130 ang kilo.
Ay, kasi nagawa niya dito.
Hi po.
Isa kilo. Kasi kabay, partner niya dito.
Ano?
Pila?
Oh, matamba ko, galunggong. Katulingan.
Pila, pila.
Pila kilo na?
Yun o, 120.
Pila? 120 na na, budburon.
Kana. Pili ka ba?
Bago na lang?
May bala man mo sa naong sa isda. Waka hinaw kayo. Hinaw na kayo.
Yung mga ano.
Ha?
Lahat lang.
Ikaw? Isang kilo na para ulam bukas. Hi po.
Ay! Eh, pa na, lang, pa na.
Vlog po.
Ay, hindi ko gusto.
<laughs> Ah, sige po.
Ayaw lang i-focus ako. Kay makuha ta, daghan kita kaila. Pila isa?
Isang kilo po. So, mantika at magic sarap na lang yung ating bibilihin kasi nabili na natin yung, ano, yung mga kailangan lutuin mga kamuning. Ayan, naulan pa rin. Alright, mga kamuning, nasa bahay na tayo at sumakay kami pa uwi. Di na kami naglakad dahil nga sobrang lakas ng ulan. So ngayon mga kamuning, at hanggang dito na lang muna yung vlog ko at abangan nyo na lang po yung aking lulutuin na dayoy mga kamuning. Ano yun, gulay mga kamuning. At hanggang dito na lang muna yung vlog ko mga kamuning. Bye-bye!